Pawis at dugo ang puhunan ng mga minero ng Benguet Corporation. Kumita lang mula sa mga gintong kanilang kinukuha sa mga minahan. Ang problema, halos wala silang maiuwi para sa kanilang mga pamilya dahil sa mataas na milling fee o bayad sa ipinagigiling na mineral sa Benguet Corporation. Pumapatak ito sa seven thousand seven hundred twenty pesos kada tonelada.
Talagang awan piman nabingay ti minero kasla agpordiya ka ti thirty pesos ti maysa aldaw or negative pa no ko no di kasta no nababa ti millhead na di ag millhead ti seven nga agpababa talagang awan mabagi.
Noong April seventeen hanggang April twenty, nagsagawa ang aabot sa isang daang mga minero ng isang peaceful rally para mapakinggan ang kanilang hinaing. Kanilang sigaw, ibaba kahit pitong libo ang milling fee. Nangako naman ng tulong at suporta ang ilang mga opisyal ng Benguet.
Makiusap tayo. At subukan natin makiusap sa management sa Maynila. Para yun po ang last result natin, para i-, i-, natin yung dinaing ng mga minero natin.
Ito naman si Speaker, baka pwedeng ilalapit ko sa kanya, sabihan ko rin yung concerns ng mga miners natin. Milling fee, no? Sige po, ipaparating ko po.
Personal na ring nakiusap sa pamunuan ng Benguet Corporation si Mayor Waclin. Nagpadala rin ito ng sulat sa pamunuan ng kumpanya. April twenty-three, two thousand twenty-four, sa tatlong pahinang sulat para sa alkalde, iginiit ng Benguet Corporation na mananatili ang presyo ng milling fee. Nakasaad dito na tama lang ang presyo kung ang basihan ay ang nagagastos ng kumpanya sa paggiling. Kanila ring sususpendihin ang mga kooperatiba sa pagmimina kung hindi nila ito ipagigiling sa Benguet Corporation.
According to our lawyer, kasi nag-inquire din kami, may lawyer din itong organisasyon. Ang sabi naman niya is uh, pipilitin namin. At salamat din kay uh, Mayor sa tulong niya, pipilitin namin na sana, sana ipakiusap pa rin natin na ibibigay natin yun, ibibigay nila yung hiling natin.
Sa ngayon, nagsibalikan muna sa pagmimina ang mga minero ng Benguet Corporation habang hinihintay nila na mapakinggan at mapagbigyan ng kumpanya ang kanilang hiling para madagdagan ang kitang maiuuwi ng mga minero sa kani-kanilang mga pamilya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.